Samantala, ikinatuwa ng mga pulis ang pagharap ni PNP Chief Director General Alan Purisima sa Senado upang sagutin ang iba't ibang issue laban sa kanya at sa Philippine National Police. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Tinutukan ng mga miyembro at opisyal ng pambansang pulisya ang pagharap sa Senado ni PNP Chief Director General Alan Purisima. Ayon sa mga ito, kaabang-abang ang mga isasagot ni Chief PNP sa bawat tanong ng mga senador kaugnay sa mga isyung kinakaharap ng organisasyon. Ikinatuwa din ng mga ito ang pagdalo ni General Purisima upang maliwanagan ang mga isyu na ibinabato laban sa kanya.
Siya lang ang makakapaglinaw lahat ng mga isyu na binabato. At siyempre natutuwa rin kami bilang hepe namin. Finally, nagpaliwanag na siya sa publiko.
Halos lahat ng mga tanggapang aming sinilip sa national headquarters ng PNP ay hindi pinalampas ang pagbasag ng katahimikan ng kanilang hepe sa gitna ng kaliwat kanang akusasyon mula sa isyu ng korupsyon hanggang sa umano'y problema sa pamumuno nito sa institusyon.
Tayo po ay nagagalak at nabigyan ng pagkakataon naman ng ating Chief PNP na masagot yung mga alegasyon sa aming organisasyon.
Maging ang mga sibilyan na nasa Camp Crame ay nanood ng nasabing pagdinig.
Para naman po malinawan yung issue tungkol sa kanya.
Full support din ang mga opisyal ng PNP kay General Purisima sa pamamagitan ng pagsama ng mga ito sa pagharap ng general sa Senado. Samantala, kinumpirma ng palasyo na nagkaroon ng pagpupulong kahapon sina Pangulong Aquino at Purisima, ngunit hindi alam ng mga tagapagsalita nito kung ano ang napag-usapan ng dalawa.
My understanding is that the PNP chief has talked with the president. Wala po akong pagkakataon na makausap ang Pangulo hinggil sa pinag-usapan nila.
Lea Ylagan, UNTV News, Worldwide.